Ayan mga boss, ipiplex lang natin yung ginagawa nating bahay. Kaya ay hindi tayo nakakapag pa-ending at yung ating parapol ay na-pending. Pero kahit na-pending po yun, yun po ay lumalaki. Nasa ano na po sila ngayon, 3 months na mahigit sila. Oh. Hindi po yung ano yung ibabalik natin sa ganong edad pa rin ah. Na-pending sila pero malaki na. At least kung sinuswertin, malaki na. Yan. Busy kasi tayo mga boss. Ano. Ayan. Na-assemble na, malapit na ang buhos nila oh.
Putol pa rin.
Ayan.
Oo, video ko.
Yung kay Minsan naman yung tumawag sa akin kagabi.
Salas. Ito yung ating kusina.
900 daw araw, libre kain.
Saan naman yun?
Ayan.
Barko.
Para kom.
Sino?
Ito yung bumibili sa atin ng trayo sa White Kelso natin.
Tumawag si Minsan sa akin. Yung kagabi kala Barbana.
Ayan oh. Steel deck yung gamit natin sa taas.
Pre, may naghanap.
Ayan. Ito yung si kwarto.
Dito ito, dito, may.
Ayan. Kwarto. Ayan. Dito tayo sa CR nito.
Ay, sabi
Ayan. Aasintahan pa yung sa CR niya.
ko,
Yan, laki na sa CR natin, oh.
kung may plano, kung may plano, kundi, sukatin mo talaga.
Yan. Kwarto yan. Dito asinta ng CR, oh. Halos kulang-kulang kalahati. Pero malaki pa rin itong matitira sa kwarto na to. Yan, oh. Pinalakihan ko lang yung CR sa baba. Yan, steel deck ang gamit natin. Yan. Ito, kaya ito naka-open. Kasi dito yung ating Puso Negro. Yan, oh. Puso Negro natin. Kasi yung lupa pa na natitira dyan sa taas, iaahon pa doon sa labas. Pero isasara na rin yan. Yan. Ito yung ating master bedroom.
Sabi ko pag ipapakyaw, para makwento.
Yan, laki oh.
Eh, hindi pa pakyaw.
Yan. Yan sila. Yung mga trabador natin, oh, pupugi. Lasing, galing barik eh.
Eh, shout out lang. Shout out. Shout out pala dyan sa mga taga 2020. Sitio Ilog, Tanawan, Batangas.
20-20. Sitio Ilog.
Pati doon sa taga Arente, Tulasan, Muntinlupa.
Pag ako 1.5 man. Yung 500 ibigay mo sa akin, yung 500 ibigay mo sa asawa ko.
Shout out.
Kasi wala nang pera yun eh.
Sabi mo yung kagawad sa 2020 Damay Ilog.
Ayan, ayan, naka-steel deck tayo. Ayan. Yan. Ito na lang sa taas. Pero yan, steel deck pa lang yan. Pero lalatagan pa nila ng bakal sa taas yan. Ito, akitin natin ito, hagdanan, no.
Kasi bubuhusan pa yan eh. Ayun oh. Yan, kita niyo yan. May patong pa na bakal sa taas yan. Kasi nakabao ng steel deck niyan. Yan oh. Ayan. Ayan si Mrs. oh. Niluluto ng ulam. Itlog ipapaulam namin sa trabador kasi wala na kami pambayad eh. Ayan. Etong taas na to mga boss, gagawin nating range to. Yan. Yang kalahati na yan, kita yung gatlo-gatlo na yan, yan, yan. Yung pagitan na yan. Range yan. Yan, range natin yan. Tapos dito sa taas, yan, paikot yan mga ating mga ano, mga pandiinan sa taas. Yan. Yan. Dito yung hagdanan natin yan, oh. Yung mga bakal nila, oh. Ito hagdanan yan, oh. Nakita mo yung forma na yung hagdanan niya. Pag pak, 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 yan, pataas. Yan, 120 daw yan eh. Ang buka. Yan, yung dumaan na yun, handler natin dito yan. Ito yung aking bunso na makulit. Ay, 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 nadulas pa. Diyos ko, hay, hay na lang. Hay ulit, halay. Hay ulit. Hello, sabi mo, hello. Oh, ito naman yung pangalawa ko, oh. Napakagandang maldita. Grabe, tsura. Yan. <clears throat> Yan, iikutan natin dito yung iba natin na nandito. Yung mga panlaban natin. Ayan, nakadapo na sila. Fasting sila sa hapon. Tuwing linggo ng hapon, nagpa-fasting ako. Ayan. Anong nangyari yung ba't nandun na sa sanga dumapo? Hindi ko siya ililipat kasi salbahe yan eh. Ito, nanibago. Yan. Ito yung pinakaama natin ng white kelso natin. Yan. Ito yung unang breeding natin sa white kelso. December born yan. Panlaban na natin to December. Lalaban natin to full brother mga boss. Sa first breeding natin, nagpa-incubate pa ako noon. Wala pa ako incubator noon. Ang dami kong itlog. Ang napisa ko lang ay tatlo. Dalawang lalaki, isang babae. Yan. December panlaban na natin yan. December born. Yan o. Susubukan natin ang full brother sa 2 hits. Yan. Para mayroon tayong panghahawakan. <clears throat> Yan o. Yan o. Kanawayon white streamer. Yan. Walang buntot. Binunot ko yan para mas maganda yung tubo. Ayan pa oh. Yan. Ito naman, Kanawayon.
Ito boss, kanawayon to. Tingnan nyo, nagwa-white streamer siya na nagye-yellow. Cruises po to. Yan, cruises yan. Kaya mapansin yung iba dyan na parang ganyan ang kulay. Hindi po mga pure yun. Ay, makikita nyo rin sa paa niya puti. Ayan, white pitch siya oh. Oh. Ang ama niya, pure white, pure na Kanaway white streamer. Pero tingnan nyo naman, nagwa-white streamer siya oh. Pero yung hin niya, ano, ang hin niya na gamit natin dyan ay yung kay RR Lacson. Yan. Kelso din. Ano. Kaya white pit. Uy, ito. Ito, authentic to. Kay Bibo Enriquez. Ang ama't ina nito, authentic. Sir Bibo Enriquez. Ay, kaya pala hindi nakadapo, pumulupot. Dito na ano ng handler ko. Dahil yung handler ko kasama ko nang may pinuntahan kami. Napainom. Kakauwi lang namin, nakainom na. Nag-video lang ako. Yan o. Kaya siguro ito hindi nakadapo. Pero ito sanay na to. <clears throat> Sanay na dumapo to. Ayan, ititraining na natin umikot-ikot. Habang bata pa. Pero ito sanay na to. Dumapo. Di ko alam kung bakit nagkapulupot pa to, sanay na to eh. Ano? Pumulupot ata sa ano? Ah, may lawit kasi. Ayan. Ayan. You know. Yan. Authentic po yan ha. Ang hinyan, authentic Sir Bibo Enriquez. Ang ama naman niya authentic din. 3 white kelso, 1 red kelso. Pero tingnan nyo boss oh. Napansin nyo may lumabas na pula. Ayan oh. Yan. Throwback yan ang ano niya, ng sa red kelso niya. Ayan oh. Tingnan nyo. 3 white kelso. 1 red kelso. Oh, may pula sa pakpak oh. Diba? Kaya mapansin nyo mga boss, kung mayroon tayong mga palahi na white kelso na parang may pula-pula, yun po ay nagtuthrowback ng balahibo dahil sa red kelso. Tingnan nyo ha, nakapalabas ako ng pure na white. Ayan mga boss oh. Oh. Pure white kelso, di ba? Ang ama niya, 3 white kelso, 1 red kelso. Tapos ang hin niya, white kelso. Oh. White kelso ang hin niya na cross sa Maclean. Ayan oh. Tingnan nyo naman, pero nakapalabas tayo ng white o puting-puti, di ba? Kita nyo? Oh. Nakapalabas tayo ng pure. Oh.
Ito mga palahi. Yan. Ito yung ating binabae na black dati. 2 times winner. Unang kulay niya ganyan. Nang naglugon siya sa ista ganyan. Pangalawang lugon niya sa bullstag, black hinip. Itim na itim talaga. Yan, ang paglugon niya sa pangatlong lugon niya, yan na bumalik sa dating kulay hiraw. Pero 2 times winner yan ha. Nakakuha ko ng fastest skill dyan. 14.22 seconds. 10,000 na nakuha ko. Fastest skill. Ito, 2 times winner, bulik. Babalik. Pogi. Yan. Ito mga boss, ito pa yung ating isang authentic na Sir Bibi Enriquez, tulog na. Yan. Authentic to boss. Kaya pansin nyo walang bawas, hindi ko nilalaban. Gagamitin kong materialis yan. Sa mga pinalahi kong white kelso na nag-throwback na red kelso, dito ko gagamitin. Yung mga throwback na red kelso na mga hin. Yan, gagamit ko yan. Authentic yan mga boss. Oh. Oh, tingnan nyo ah. Yan oh.
Alas 5:30 pasok.
Kita nyo. Ayan.
Hindi kaya ng anak mo yan.
<clears throat> Ikot tayo dito sa paikot.
May pinag-aralan sila, hindi nila inisip.
Yan, ito 2 times winner natin to.
Dapat sila sa galing, balik na sila sa matanda. Ba?
O, tayo na, ganyan lang yan, pero di magyayabang, pero ang palo niyan maipagyayabang. Ito yung 2 times winner din natin. Yung 2 times din yun ha. 2 times winner, buong buo, pwede materialis, pwede panlaban, no issue. May may-ari na yan, going to Masbate na yan.
Pasok.
Laki ng pinalalo ko dyan. Unang laban ko dyan, 11. Pangalawang laban yan, 27.5. Ako lang po ang namumusta sa laban ng manok ko, wala pong iba. Kahit makilala ko pa yung nakasama ko, hindi yan sila namumusta ng aktwal na sumasabay sa akin. Yan, ito. Yan. Yan. Ito yung ating ano. Yan oh. Ang hin natin. Yan. Na kanawayon. Ito mga boss, may mga binukod na tayo. Kinulong ko. Yan. Kita nyo yan. Yan. Oh. Kanawayon kasi matatapang na. Wala pang ligo. Saka na. Oh. Ito pa. Pinagsama ko tong dalawa. Yan. Isang kanawayon at saka isang, check natin yung paa. Yan.
Ayan. Kita niyo yan, boss? Alam niyo ba kung anong bloodline yan, boss? Yan na yan. Ano yan? Kay Sir Bibo yan. Kasi yung hin niya may maklin. Throwback ng maklin. Ayan o. Throwback ng maklin yan. Ano. Ito naman yung unang palahi natin sa pinakauna ng December born. Narinig nyo yung kanina na may hin. Yan yung hin natin, oh. Ayan. Farm banded ko na yan. Ito pa yung isa natin, binukod na at matapang na bata pa. Yan oh, panot na nga oh. Yan. Kita nyo yan. Yan. Madumi lang yan kasi wala pang ligo-ligo. Pero pag napaliguan na yan, ito bakante to kasi may nakalagay dito eh. Tinanggal ko. Yan, ikot tayo dito. Ito yung ating Puso Negro. Ingat-ingat lang. Nakikita niyo yung bus, ang dami laman yan oh. Pasilip ko lang sa inyo ah. Medyo blurred. Ayan oh. Mahaba yan mga boss. Diyan ko muna sila nilagay pang samantala kasi nagpagawa tayo ng bahay. Yan, one time winner. Salbahe. Iba talaga pag mga pure, salbahe. Yan. Ito. May plano ko dyan, materialis yan. Ako bahala dyan. Ito pa natin yung yan, white fruits natin, oh. Kaya napapansin nyo sa mga breeding natin, meron tayong mga white fruits. Yan, pero ang broodcock natin, white streamer. Yan, kanawain white fruits. Huwag na kayo magtaka mga boss, baka magtaka kayo. Ayan, mga palahi natin, oh. Ang dami, nagsiksikan sila ngayon. Gawa ng kunting tiis lang. Pagtapos ng bahay, may range na kayo. Yan pa, oh. Namamanot po. Ang dami nating mga, yan oh, ang dami nating, mas marami pala tayo dito sa ano, sa sobrang dami, nakalimutan ko na mas marami pala akong ano, kanawayon sa fourth batch. Sa fourth batch, mas marami akong kanawayon. Third batch. Sa third batch pala, marami akong kanawayon. Ito yung first batch natin, oh. Yan, puros kanawayon yan mga boss. Itong mga kanawayon natin sa first batch, ito hindi ko binibenta. Yan, binilag ko na po, hindi ko binibenta yan mga yan. Kasi gagamitin ko sa breeding season. Yan, oh. Malapit na sila magdumalaga. Yan, mga white streamer. Yan pa, oh. Yung iba, oh. Yan. Yung mga white streamer natin dyan, gagamitin ko yan mga boss. Kaya hindi ko binibenta yung mga yan. Kasi siyempre meron tayong pangarap. Yan.
Yan, ito boss, yan. Ito yung ating, oh, may ano pa siya, oh, para hindi maulan ano. Oh. Banded ng Dayang Dayang Game Farm 419 Edwin Tusi. Ano, sweater gray. Sweater gray, white pit. Dirty pit. White pit, yan oh. 5 taon. Pagtapos lugon. Ito naman yung ating white hats. Yan, authentic Sir John Fernandez, Pantor Gladiator. Yan oh. Authentic yan mga boss. Papakita ko sa inyo. Yan oh. Yan, ito pala yung nadaanan natin kanina. Ito mga boss, authentic to B-Power. Naglulugo na kasi kaya yung ganyan itsura nyo. Authentic B-Power, one time winner. Ako ang naglaban, walang sugat. Ito yung ating champion sa 3 hits. Marami tayo dito mga boss. Sa totoo lang yung mga palahi natin dito. Ang dami yan oh. Yan. Yan. Mga palahi natin dyan. Ito yung hindi ba kanina pinakita ko yung authentic. Ito pa oh. Yung palahi natin oh. Nagtambakan sila kasi nagpagawa tayo ng bahay pangsamantala, dyan lang muna sila. Pag natapos yung bahay natin, may mga range na yan sila.
Mangko-mangko ka na naman. Dalawang piraso lang yan.
Yan, hanggang dito na lang mga boss. Nakita nyo sila, nagluluto oh. Luto-luto yung si Mrs. Silipin natin si Mrs. Nagluluto sila oh. You know, hotdog. Si Gia, si Louie na pinakapugi na bunso ng TBs. Yan oh. Panis. Panis, so tumawa, tinasan niya, panis daw. Yan, panis na laway. <laughs> Ayan, ito, i-flex ko lang ulit ah. Pasok tayo dito ulit. Ayun, umilaw yung solar natin mga boss oh. Ayan. Ayan, ito master bedroom niya, malaki po yan. Ilan nga daw square meter? Ilan nga to, May?
Hindi ko alam.
Ano to? Kasi yung haba niya, yung sa ano natin, sa steel deck na ginamit, ilan nga yon? Yung pahaba? 3, ano ba yun? 3, ano yung sukat ng steel deck?
6
6 by 6 meters. Tapos,
by 8.
8 meters. Ah, 8 meters by 6 meters. Yan. Dito nila kinuha yan mga boss. Oh. Yan. Pahaba. 8 by, ano ba 8 meters by 6 meters?
Oo ata.
Yung hindi, yung steel deck na in-order mo.
By ano, hindi ko nga ano.
Lang siguro 6 by 4.
6 by 4. Yan, sinukat nila ito, 6 meters to. Yung pahaba na ganito, 6 meters. Yan, pahaba. Tapos itong pahaba na to, mas malaki to. Estimate ko nito, ito is 4 meters. Ah, 6 ang pag ganun, 4 meters.
Hindi ko na iwanan doon.
Yan yung mga trabador natin, oh. Yan sila, oh. Ooh. You see. Yan ang pangalawa kong anak na pinakamaganda sa lahat. Ay, putang taray. Ay, grabe. Ay, putrik na yun. Ay, harap, harap, harap. Harap. Ay, Diyos ko, parang zombie. <laughs> Pasensya na kayo guys, kulay ang ngipin niya. Ito, umikot pa, oh. Turn around. Yan, dito sa kami magkakasama. Itong kwarto namin kabila mababakante ito kasi hindi naman yan sasaba, matutulog dito eh. Bali yan. Good luck sa second floor. Yan. Bye-bye na.
Bye-bye!